Hello mga friendship, ang tanong ni Ma'am B0824, how po? Ayan. Kung kayong friends ay nag-iisip mag-invest o bumili ng bahay at lupa, lote or condo, ano-ano nga ba yung babayaran natin? Number one mga friends ay ang reservation fee. Ang reservation fee ang unang step para ma-formalize at ma-finalize ang iyong pagbili ng property. Ano yung mga kailangan nyo doon? Kailangan nyo po ng reservation requirements or initial requirements. Nagva-vary po ito sa developer. Ano ba yung developer, Ma'am Lucy? Ang developer, mga friendship, ay ang DMCI, Camella, SMDC, Filinvest, kung sino yung may-ari ng project. And then, sa reservation process, doon kayo pipili ng inyong block and lot kung lote yan at bahay at lupa, or unit ID kung condo naman. So, ibig sabihin kapag na-block nyo na or nabili nyo na yung certain unit na yon, hindi na nila i-open sa iba. After 30 days, ang susunod mong babayaran ay ang down payment or equity. Yes, tama, parehas lamang po ang down payment at equity. Ito naman mga friendship ay ang requirement ng developer na babayaran mo bago nila iproseso ang iyong housing loan application. Ang reservation fee at down payment or equity ay ibinabawas sa total contract price or kabuuang presyo ng bahay. Pagkatapos mabayaran ang down payment mga friendship, no, magsasubmit na naman tayo ng complete requirements para sa housing loan application. Siguro magpapahinga ka ng mga 3 to 6 months kasi ganun katagal ang pagpoproseso ng application. Sa 3 to 6 months na yun, meron ka bang babayaran? Wala. Pahinga ka muna. Kapag na-loan approved na, halimbawa sa Pag-IBIG, bank or in-house financing, ang babayaran mo naman, ang tawag doon ay amortization. Sa bank financing, maximum of 20 years kung ikaw ay locally employed. Kapag ikaw naman ay OFW, 15 years. Sa Pag-IBIG mga friendship is maximum of 30 years. Kapag in-house financing or direct sa developer, ang pag-loan mo, either 5 or 10 years lang yan. So, ano ba yung magandang paraan sa pagkuha ng proseso? Case-to-case basis yan mga friendship. Like the amortization, it varies sa edad nyo. Kaya nga habang mas bata pa tayo, dapat mag-invest na kaagad. Kung hindi, kapag medyo may edad na tayo, ma-approve pa rin naman sa loan, pero mas mahal na lang ang amortization kasi maiksi na lang ang years to pay. Kung sakaling may tanong kayo mga friendship, huwag kayong mahiyang mag-message. Malay niyo naman, matulungan namin kayo magkabahay na. Bye!